Maligayang pagdating sa sandaling ito ng pagmumuni-muni at panalangin. Ngayon, dumulog tayo sa Panginoon bilang kanlungan natin sa mga unos ng buhay. Nakaranas ka na ba ng mga sandali ng dalamhati, kawalan ng katiyakan o matinding sakit? Alamin na si Jesus ay laging nasa tabi natin, handang magdala ng kapayapaan at lakas sa gitna ng kahirapan. Ihanda ang iyong puso at sumama sa akin upang humingi ng kaaliwan sa kanyang presensya. Bago tayo magsimula, samantalahin ang pagkakataon na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng pag-asa. Iwanan din ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Jesus, aking kanlungan sa mga bagyo ng buhay. Minamahal at tapat na Panginoon, lumalapit ako sa iyong presensya sa sandaling ito, kinikilala na ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang ligtas na kanlungan sa gitna ng mga bagyo. Kapag umihip ang malakas na hangin at tila nilalamon tayo ng alon, tinatawag ko ang iyong pangalan, Jesus, dahil alam kong sa iyo ako nakatagpo ng kanlungan at kapayapaan. Ama, ang buhay ay madalas na humahamon sa amin, na nagdadala ng mga sakit at alalahanin na tila napakabigat para sa amin upang dalhin ng mag-isa. Ngunit tinitiyak sa amin ng iyong salita na ikaw ang aming kanlungan at lakas, isang napakalaking tulong sa kabagabagan, Awit apatnapu't anim, isa. Sa makatuwid, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking pagkabalisa, takot at pakikibaka. Punan mo ako ng katiyakan na kahit sa pinakamalalaking unos, ikaw ang may hawak. Panginoong Hesus, nais kong alalahanin noong pinatahimik mo ang rumaragasang dagat sa pagsasabing, tumahimik ka at tumahimik ka, Marcos apat oras tatlumpu't siyam minuto. Kung paanong sinunod ng hangin ang iyong tinig noong araw na iyon, hinihiling ko na ngayong araw na ito ang iyong kapayapaan ay bumaha sa aking puso at patahimikin ang lahat ng kabagabagan na nagpipilit na abalahin ako. O Diyos, madalas akong nanghihina at walang lakas, ngunit sa sandaling ito napagtanto ko kung gaano kita kailangan. Sinasabi ng iyong salita na ang Panginoon ay nagbibigay ng lakas sa mga pagod at nagpapanibago ng lakas sa mahihina. Isaias apatnapu, dalawampu't siyam. Ibalik sa akin ang kagalakan ng pamumuhay at pagtitiwala sa iyong mga layunin, kahit na hindi ko maintindihan ang nangyayari sa paligid ko. Jesus, alam ko na walang unos na makakatalo sa iyo. Walang kahirapan ang hihigit sa iyong kapangyarihan. Turuan mo akong higit na magtiwala sa iyo at magpahinga sa iyong biyaya. Palakasin ang aking pananampalataya upang hindi ako mag-alinlangan sa iyong presensya, kahit sa pinakamadilim na sandali. Panginoon, nananalangin ako hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa lahat na dumaranas ng mga laban ngayon. Naway madama ng bawat taong nakarinig ng panalangin ito ang iyong mapagmahal na kamay na naghahatid ng kaaliwan at pag-asa.
Ipaalam sa kanila na ang mga naghihintay sa Panginoon ay nagbabago ng kanilang lakas, sila'y umaakyat na may mga pakpak na parang mga agila, Isaias forty, tatlumput isa. Naway ang bawat luhang ibinubuhos natin sa ating mga pakikibaka ay maging mga ilog ng mga pagpapala, sapagkat alam natin na ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga, Awit tatlumpu, lima. Tulungan kaming maniwala na may mas malaki at mas magagandang plano para sa bawat isa sa amin, kahit mahirap ang paglalakbay. Ama, salamat sa pagiging ligtas kong kanlungan. Kapag ang lahat ay tila gumuho, makikita ko sa iyo ang isang matibay na bato na aking masasandalan. Salamat sa pagmamahal mo sa akin ng walang patid na pagmamahal at hindi mo ako pinabayaan. Panginoon, habang ako'y sumisigaw sa iyo sa sandaling ito, naaalala ko kung gaano karaming beses ikaw ang naging anchor na humawak sa akin noong tila nawala ang lahat. Salamat, Jesus, na kahit pakiramdam ko ay naaanod ako, alam kong makakapitan kita at makakatagpo ng katatagan. Ikaw ang aking hindi matitinag na bato. Ama, alam mo ang bawat laban na aking kinakaharap. Alam mo ang tungkol sa mga takot na pinananatili ko sa katahimikan, ang mga alalahanin na nagpapahirap sa akin, at ang mga gabing hindi tumitigil ang mga luha. Ngayon, inilalagay ko ang bawat sakit na ito sa iyong mga kamay, nagtitiwala na walang problemang napakaliit o napakalaki para sa iyo. Jesus, i-renew mo sa loob ko ang espiritu ng katapangan. Minsan ang mga unos ng buhay ay sinusubukan akong kumbinsihin na ako ay nag-iisa, ngunit ang iyong salita ay nagpapaalala sa akin na iyong ipinangako na sasamahan mo ako araw-araw, hanggang sa katapusan ng panahon, Mateo dalawampu't walo, dalawampu. Naway umalingawngaw ang katotohanang ito sa aking puso at palakasin ako. O Diyos, humihingi ako ng kaunawaan upang maunawaan na ang mga bagyo ay may layunin din. Alam ko na, maraming beses, dumarating sila upang hubugin ang aking pagkatao, upang ilapit ako sa iyo at upang turuan akong higit na umasa sa iyong pag-ibig. Bigyan mo ako ng mga mata upang makakita sa kabila ng kahirapan at ng pusong magtiwala sa iyong mga plano. Panginoon, habang ang mga alon ay tila napakataas, naaalala ko na ikaw ay mas dakila kaysa sa anumang bagyo. Walang puwersa ng kalikasan, walang kahirapan o kapighatian ang kayang yumanig sa iyo. Sa iyo ako nakatagpo ng ganap na katiwasayan. Mahal na Ama, kapag ang kulog ng pag-aalinlangan at ang kidlat ng takot ay sinubukan akong ilihis sa iyong landas, hinihiling ko na palibutan mo ako ng iyong kapayapaan. Kung paanong ang araw ay laging sumisikat muli pagkatapos ng bagyo, tulungan mo akong alalahanin na ang iyong liwanag ay walang hanggan at hindi nagkukulang. Jesus, ipinagdarasal ko rin ang aking mga mahal sa buhay. Alam ko na marami sa kanila ang nahaharap sa mga hindi nakikitang bagyo na hindi nila ipinagtapat. Naway maabot ng iyong pag-ibig ang bawat isa, pakalmahin ang kanilang mga puso at baguhin ang kanilang lakas. Maging ligtas silang kanlungan gaya mo para sa akin. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang manatiling matatag kahit nasalungat ang hangin.
Turuan mo akong huwag mag-alinlangan sa iyong pagmamalasakit, ngunit sumulong ng may pananampalataya, sa pagkaalam na ang sinumang nagtitiwala sa Panginoon ay hindi matitinag kailanman. Awit isang daan at dalawamput lima, isa. Ama sa langit, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig sa gitna ng kaguluhan. Alam ko na kahit maalon ng tubig, mahina at malakas kang nagsasalita. Bigyan mo ako ng maasikasong mga tainga upang makilala ang iyong tawag at sundin ang iyong mga yapak. Jesus, hinihiling ko na ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay magbabantay sa aking puso at isipan. Filipos apat, pito. Sa gitna ng kalituhan at kaguluhan, ipaalala sa akin na ikaw ang pinagmumulan ng katahimikan na hindi naubusan. Panginoon, ipinagdarasal ko ang lahat na nahihirapan sa depresyon, pagkabalisa, at kawalan ng pag-asa. Naway matagpuan nila sa iyo ang kanlungang kanilang hinahanap. Sinasabi ng iyong salita na ang mga nanganganlong sa iyo ay pinagpala, Awit dalawa oras labindalawa minuto, at naniniwala akong may kagalakan at pag-asa sa iyong presensya. Ama, tulungan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Naway magdala ako ng mga salita ng kaaliwan sa mga nahaharap sa mga unos, na ipinapakita sa kanila na kay Jesus ay mayroong lakas at kaligtasan. Gamitin mo ako bilang salamin ng iyong pag-ibig. Jesus, kahit maulap ang abot tanaw at tila walang katiyakan ang hinaharap, tulungan mo akong alalahanin na ang iyong mga plano ay para sa kapayapaan at hindi para sa kasamaan, upang bigyan ako ng kinabukasan at pag-asa. Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Naway ang pangakong ito ay maging isang tanglaw na gumagabay sa akin. Panginoon, turuan mo akong magpahinga sa iyo. Madalas kong hirap na lutasin ang lahat ng mag-isa, nalilimutan na inaanyayahan mo akong iaan ang aking pasanin. Ngayon, tumutugon ako sa iyong tawag, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Mateo labing isa oras dalawamput walo minuto. Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya na lumakad sa tubig, tulad ng ginawa ni Pedro nang tumingin siya kay Jesus. Tulungan mo akong hindi magambala ng mga alon sa paligid ko, ngunit panatilihin ang aking mga mata sa iyo, alam na sa iyo ang lahat ng bagay ay posible. Jesus, hinihiling ko na turuan mo akong makakita ng kagandahan kahit sa gitna ng mga unos. Naway makita ko ang inyong pangangalaga sa maliliit na bagay at magtiwala na ang bawat hamon ay bahagi ng mas malaki at perpektong plano. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo dahil ikaw ay isang Diyos ng mga bagong simula. Kahit na ang mga bagyo ay nag-iwan ng mga marka sa akin, ikaw ay tapat na ibalik ang nasira at gawing bago ang lahat.
Ama, tulungan mo akong matandaan na ikaw ang aking lakas, kahit na ako ay mahina. Kapag ang aking puso ay nalulumbay, itinataas ko ang aking mga mata sa mga bundok at nalalaman ko na ang aking tulong ay nagmumula sa iyo, ang may lalang ng langit at lupa. Awit isang daan at dalawamput isa, isa tandang bawas dalawa. Jesus, alam ko na sa gitna ng sakit, ikaw ay gumagawa. Naway magtiwala ako sa iyong panahon at magpahinga sa katiyakan na ikaw ay mabuti sa lahat ng oras. Panginoon, tulungan mo akong maging mapagpasalamat kahit na sa kahirapan. Alam ko na ang bawat araw ay isang pagkakataon na makita ka na kumilos at lumago sa pananampalataya. Salamat sa hindi mo pagsuko sa akin. Mahal kong Ama, alam ko na ang mga unos ay hindi magtatagal. Dumaan sila, ngunit nananatili ang iyong presensya. Tulungan akong panatilihin ang katotohanang ito sa aking puso para sa mga araw ng pakikibaka. Panginoon, naway ang aking buhay ay maging isang patotoo ng iyong katapatan. Naway makita ng iba sa akin ang lakas na nagmumula sa iyo at hanapin din ang ligtas na kanlungan na tanging ikaw lamang ang nag-aalok. Jesus, ipinagdarasal ko ang lahat ng nawalan ng pag-asa. Naway madama nila ang iyong yakap at ipaalala na sa iyo ay may buhay, layunin at pag-ibig. Ama, kahit na hindi ko maintindihan ang bakit ng mga bagay, pinipili kong magtiwala sa iyo ang magpapalayok at ako ang putik, hubugin mo ako ayon sa iyong kalooban. Lord, salamat dahil hindi mo ako pababayaan. Sa mga unos ng buhay, ikaw ang aking kapitan, aking gabay, aking tapat na kaibigan. Jesus, sumisigaw ako para sa iyong kapayapaan sa mga pamilyang nahaharap sa mga bagyo. Ibinabalik nito ang mga nasirang relasyon, nagdudulot ng probisyon kung saan may kakapusan, at binabago ang pag-ibig kung saan ito ay nanlamig. Ama, tulungan mo akong matandaan na ang iyong pag-ibig ay higit sa anumang takot. Kapag ang takot ay sumusubok na sakupin ako, ang iyong presensya ay nagdudulot sa akin ng seguridad. Panginoon, turuan mo akong lumakad ng may pagtitiis, batid na kahit na sa mga unos, inaakay mo ako sa kalmadong tubig. Jesus, nagtitiwala ako na ikaw ang aking lakas. Kapag ako ay nasa iyo, walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Ama, dalangin ko na ang bawat taong nakarinig ng panalangin ito ay madama ang iyong pagbabagong hawakan. Naway magbago ang mga buhay, gumaling ang mga puso at malaya ang isipan sa iyong pangalan. Panginoon, salamat dahil sa iyo ako may pag-asa. Kahit na sa pinakamarahas na unos, alam kong hindi nagkukulang ang iyong pag-ibig. Jesus, tinatapos ko ang panalangin ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa pagiging kanlungan ko, kaginhawahan at lakas ko. Sa iyo ang lahat ng karangalan, kaluwalhatian at papuri magpakailanman. Amen. Naway maantig ng panalangin ito ang iyong puso.
Iwanan ang iyong mga kahilingan sa mga komento at tandaan na ibahagi ang video na ito upang pagpalain ang ibang buhay. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa panalangin ito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel upang masubaybayan ang higit pang nilalaman tulad nito. Ibahagi sa mga kaibigan o pamilya na nangangailangan ng aliw kay Jesus at iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Magiging isang pribilehiyo ang manalangin para sa iyo. Salamat sa pakikibahagi sa espesyal na sandali na ito. Laging tandaan na si Jesus ang perpektong kanlungan sa anumang unos ng buhay. Magtiwala sa Kanya dahil hindi siya nabibigo. Naway magkaroon ka ng isang araw na puno ng kapayapaan at pag-asa, batid na ang Diyos ay nasa iyong tabi sa bawat hakbang ng daan. Hanggang sa susunod na panalangin.